So mayong buntag, mga brother, karon atong tan-awon ug unsa ang naa sa ilalom sa atong dalunggan. Oh, kita mo ana, mga brother, insekto na siya nga wa ko kasabot kung unsang klase. Perti na siya kasakit sa dalunggan ug perti pud siyang hasula kay saba kayo. Di ko katulog, di ko kakaon, di ko ka-toothbrush, di ko kaihi, di ko kalibang, tanan dili. Kay naay insekto sa akong sulod sa dalunggan. Mao na, mga brother. So karon kay paningkamutan na nako siya kuha. Kanang murag demonyo nga insekto nasa akong dalunggan. Nisud ra na siya kalit sa pagmata nako sa buntag. Nya ako na dayon na siyang gibuhatan og diskarte unsaon pagkuha. Una, nagamit ko kining sigarilyo. Akong gi tayhop-tayhopan, mao nang ang akong dalunggan napuno og nicotine sa sigarilyo. Di man unta ko hinigarilyo, pero ang akong partner nakapanigarilyo na lang pod kay para lang tayhopan og aso sa sigarilyo para kuno mogawas, pero wa gid siya nadala, mga brother. Mao na nga nagvolunteer nga akong isa ka kauban sa trabaho nga ipagamit ang iyahang kining camera sa dalunggan para makita gyud unsay nasa sulod niini. Karon bisan sakit kaayo sa dalunggan, pero ako gyud giagwanta pagkulikot sa sulod aron na makita og makuha ning mananapa. Sa maning mananapa ni, nganong sa dalunggan pa man gyud, dako kayong lawas, nganong sa dalunggan pa man gyud. So mga brother, tan-awa ninyo ang nahitabo. Perti nakasakit sa akong dalunggan, mura na siyag magdugo. Anara siya oh, hapit na gyud, nagkisi-kisi, nagkisi-kisi. Sus, kuha na ni ron. Una, uy, ay ka. Nakabuhi, nakabuhi. O to. Akong otruhan, otruhan ako suksok sa akong dalunggan, mga brother. Suksok sa dalunggan. Asa ra to siya? Kay murag nagluya na pud siya sa aso. Balikan na to siya. Nara, naghigda na siya, nagkulob na siya, mga brother. Kapoy na siguro siya kisi-kisi sa ilalom. So ato na kahigon pagawas. Ayun, tuara, mga brother. Nara, ayan oh, mao na siya nga mananap ko. Perti nakahasol sa dalunggan, saba kayo, sakit kay akong dalunggan. Pisa ka karon sa ako.